Alright, so yun na nga mga idol, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong mabisang tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin malalaman yung mga password na ginagamit ni jowa or ni partner sa kanyang mga social media application in any form ng social media na kanyang ginagamit sa kanyang phone mga tropa. Napakadali lang yan. Sa video natin ituturo ko kung paano natin ma-snip or masilip makita yung kanyang mga ginagamit na password. But before that, kung bago lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang itong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, baka naman tropa. Maraming maraming salamat in advance. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify, makapanood sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. Like mo na rin tong video na to, malaking tulong yan para si kilala go ikaunlad ng ating mumunting channel. So first step, syempre, yan, kung naririnig nyo man yung mga kahol ng aso, pasensya na kayo. Gabi kasi ngayon dito sa amin, it's almost nine eighteen in uh, the evening. So unang step is uh, hingi tayo ng permit or permission na makuha natin, permission na makuha natin yung kanyang Gmail account. But don't you worry kapatid, kaibigan, tropa, kung ayaw niya mang ibigay yung kanyang Gmail account is, for example, magkasama tayo, hiramin lang natin saglit. Uh, kahit ilang minuto lang, three minutes lang yung kanyang phone. Tiyak na papayag naman siya syempre, uh, partner natin siya or jowa natin siya. Tiyak naman na papahiramin tayo, papahiramin niya tayo ng kanyang phone mga tropa. So, pupunta, assuming na ito na yung kanyang phone is, uh, syempre unang step, ko-connect tayo sa kanyang internet or i-connect natin yung kanyang phone sa data or sa internet. And then second step, pupunta tayo sa kanyang Google Chrome mga tropa. Yan. Tatap mo yung Google Chrome and then uh, pag na-launch na yung Google Chrome is pupunta tayo dito sa search bar or search box and then uh, tatype lang natin yung google dot com and then mapupunta tayo dito. And then uh, after that, itatap natin yung uh, kanyang icon dito sa right upper part. Yan yung icon ng kanyang Gmail account mga tropa. So pagkatapos niyan is pupunta tayo dito sa pamahalaan ang iyong Google account or sa English is uh, manage your Google account. So tatap lang natin yan. Yan. And then pagkatapos nating matap yan is dito sa uh, taas, uh, sa swipe lang natin siya pakaliwa. So sa swipe lang natin yan hanggang sa mapunta tayo dito sa seguridad or sa security. So tatap natin yon. Yan. And then pagkatapos, pagkatapos natin makapunta dito is uh, isa-swipe lang natin o scroll up lang natin pataas. Yan. Scroll lang natin hanggang mapupunta tayo dito sa tinatawag na password manager mga tropa. Then tatap lang natin yung kanyang password manager. Ayan.
So after mo makapunta dito is boom, dito na nga, lalabas na dito lahat ng mga application or social media application na uh, ginagamit niya mga tropa. So madami yan mga tropa. For example, dito sa uh, Facebook. So tatap lang natin yan mga tropa. Yan. And then, so yan, ilalagay lang natin dito yung kanyang passkey or yung kanyang password. And then pag nagpatuloy, then pag tinap natin itong magpatuloy is lalabas na doon mga tropa yung kanyang password dun sa uh, social media or sa Facebook or kung ano man na pinili natin dito kanina sa ating, yan, babak lang natin. Yan, kung ano man yung pinili natin dito, yan sa password manager. So wait lang natin, medyo mabagal yung ating internet. Yan, so kung ano man yung pinili natin dito, yan. Punta tayo ulit sa security, yan. Security, yan. So, yan, dito sa baba, sa password manager, yon. So, kung ano man yung pinili natin dito, for example, facebook dot com or twitter dot com or kung ano man, yon yung lalabas. So, pag tinap natin yan, lalabas yung passcode, lalagay natin, ilalagay natin yung passcode niya, and then lalabas na doon. Yung, yung susunod na step is lalabas na doon, marireveal na yung kanyang password mga tropa. Sana naging malinaw sa inyo. So, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless!